Bomba, oh. Dami kasing lamok eh. Yan, naposok si, si Boss Mayor. Lagyan natin ng plastic, di ba? Hilaw yan kanina, hilaw. Ayan o, lutong luto na. Ito lang gagawin niyo, lagyan yung plastic yan. Yung malinis na plastic ha.
Okay, alright. Huwag mo na patayin po ah.
Oh, luto na oh. Oh.
Magluto ko.
Oh, di ba?
Basic.
Basic lang yan. Maliligo tayo. Pakita ko sa inyo kung saan, saan kami naliligo dito. Ito ang daan.
Bago ka makapagligo sa baba ay dadaan ka muna ng tatlong hagdan. At lahat kami dito ay mga thirty katao. Iba't ibang mga kontraktor. Kaya may mason, may welder, may electrician, iba-iba. At kami naman ay sa aircon.
Ay, may naliligo pa. Diyan.
Dito ay paunahan lang kami maligo. Kung sino mauna, siya yung unang maliligo dyan. Yung C R dito ay open yan, open sa lahat. Kibale, live ka dyan maliligo. Marami makakita sa'yo. Pero lahat naman kami ay puro mga lalaki dyan. Walang binabae. <laughs> Bago kami magsimula magtrabaho, siyempre titingin muna kami sa plano kung ano ba ang unang gagawin namin. At kailangan sakto talaga sa plano ang gagawin namin para hindi kami magkamali. Double check kami lagi para iwas magkamali at hindi mabackjob ang gawa namin.
Ito, ito yung ginagawa namin. Itong plano na to, ito. System five. Ito. Ito yun. Tapos, patapos na kami. Dito na. Ito naman ang gagawin namin. Yan. System four. Dito tapos na kami sa System five. Ito naman ang gagawin namin, System four. Alright. Dito tayo sa third floor and air conditioner layout. Alright, dumating na ang ating Royal Cord transmission wire. Limang piraso. Coupling. Ito yung uh, Royal Cord ay hanggang doon pa yan. Pag ano, yung wire, transmission wire. Tapos iikot pa yan doon. Pagkatapos babalik pa yan dito. Hanggang doon sa taas yan.
Pag nagputol kami ng copper ay ginagamitan namin ng cutter tube para maayos yung pagkaputol at malinis. Bawal ang grinder dito. Ito po yung ginagamit namin na cutter tube. Pag naghinang naman kami dito ay pag soft drone ay gumagamit kami ng map gas. Pag hard drone naman ay gumagamit kami ng oxy-ace. Magkaiba po yan ang ginagamit namin. At ginagamitan namin ng silver rod para magkadugtong na po yung ating ginagawa. Kagaya niyan, kailangan pulido ang pagkagawa para walang singaw. Ang tawag dyan ay naghihinang. Kailangan maayos yung pagkahinang.